Sip na tayo. I'll turn off that TV na, ha? Let's go na. Ah! Ah! No, baby, Hindi ako napapagod, kuya. pag hasikas ko sa anak ko, ang iniisip ko lang, kuya, paano pag wala na ako? Isa naman, boss. Lagi na lang akong absent or late po eh magfafile na lang po ako ng resignation ko po. Kasi po boss, yung katulong ko po kasi, malis na po. Kailangan niya po kasing, kailangan niya po kasi talaga umuwi ng probinsya. Boss, wala na po kasi akong ibang choice eh. Wala po akong pwedeng pagkatiwalaan na mag-alaga ng anak ko. Ako so, boss, talaga po ba? Ako po, sobrang pabor po talaga sa akin yan. Opo naman, willing na willing po ako mag-work from home. Sobrang salamat po talaga, boss. Yes, po, sir. Thank you for calling, po, sir. Ay. Pagod talaga. Oras na ba? Ako? mag na pala. Mamaya na muna ulit ako mag-online. Patalugin ko muna si Amanda. Manda. Come on, let's sleep na. Let's sleep na ha. Stop na yan. Manda. Let's go na. Sleep na tayo. I will turn off that TV na ha. Ay, naku. Let's go na. Ah! here. Stop na, stop, stop stop No, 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 no. Okay, sige, sige. I will open na. Oh, stop. Inap, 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 baby. Inap. I will open the TV na, okay? Okay, wait. I will open the TV. Okay na, oh. This one na. This one na, baby. This one na. Okay. Okay. Yes po, sir. Ma! Balit scared. ko rin! i nyo na lang po yung card. Ma! Scared! Ah, sir? Hold lang po, sir, ha? Wait lang po for a while. Ma! Scared! Amanda? Ma! Scared! Huwag oh, natin na, ma! Ma! Scared! It's okay, it's okay! Uy! Mayroon pa na, anak! It's okay, it's okay, ha? Oh. Take a bath na, okay? Take a bath. Okay, It's okay, It's okay. Eh, boss, maraming maraming salamat talaga. Sobrang laki ng utang na loob ko talaga sa inyo. Lalo't nung pinayagan niyo akong mag-homebase ako. Ano na kami nito ng anak ko? Oh, Amanda, behave lang ha. Stay ka lang. Mama will wash the clothes muna ha, okay? Later ka na magdance. Dance? Mm, later Dance. na magdance, okay? Dance. <laughs> Cough, <coughs>. <figured Depois> <size mayor> ko po. Ay, kaya na to. Masa na, Diyos ko po. Tawagan ah, ko nga si Kuya. Eh Kuya, baka pwede mo naman akong daanan muna dito. Gusto ko lang talaga, kuya, nang may makausap. Hala, hmm? tito mo? po. Hmm, nangyari, parang po. Tao po. Uy, si ate, oy. Hansel. daw yun ate. Handsome. Ate. Okay. Okay. po si ate, oh. Mama, Hansel. Diba? Kamusta? Ano play? play daw kayo? Ano play? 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 play lang kayo play. ha? Play, play play kayo. Wait lang. Play. Ha? Play. Play. <laughs> oh. Ay, yeah. Ay, kukuha ng toys yan. Hmm. Oh, play play lang kayo. Usap lang kami ni tita ha? Oh, oh sabi siya kukuha ng toys. Oh, bite bite si ate. Love love talaga ni ate. Ano play? Oh, sige. <laughs> Play-play lang ha? Play! play lang ha? Saan? Saan, Sir? Ano ba nangyari? Ano, Kuya? Huh? Ano ba nangyari? Ano ba lang? Ano ba nangyari? Eh, Kuya, kasi... Paglalabasahan na ako, kaya lang. Eh? Pagla akong nahilo, Kuya. Kaya uh, tinamagang kita bigla. Kailan pa yan? totoo lang, Kuya. Isang buwan na akong ganito. Bakit ka? Isang buwan ko na nilalabanan to, Kuya. Kaya lang kasi kanina, iba na talaga yung naramdaman ko eh. Kaya bigla na, na ako napatawag talaga sa'yo. Eh ba't hindi ka magpa-check up? Eh, kuya, matatakot kasi ako magpa-check up eh. Oh, sick naman ito. Baka kasi mamaya, Kuya. Pag nalaman ko yung sakit ko, Uy, iisip lang ako lalo. Ano naman, kuya? Wala naman akong ibang pwede nga saan sa anak ko, eh. Hindi naman sa pag ano, kamusta na yung tatay niyan? Uy, alam mo namang sagal ko nang hindi inaano yun, eh. Saka, kuya, alam mo naman, di ba? Ang taon na yung anak ko, nalaman niyang may ganyan yung anak namin. Sana siyang naging wala lalong pakialam. Pero diba, kuya, ngayon naging dahil na nang pag-iwalay namin eh. Ano matanggap kuya, may ganun siyang anak. Kawa ka naman ng Diyos, Ba't naman ganon siya. Di ba dyan na inisip na hindi naman makasalanan ng bato? Wala may kasalanan yan. As in, magmula nung ano na yun, hindi mo na nakausap, hindi mo hiningian. Ba't hindi mo yun na ng child support? Hindi, kuya eh. Tsaka, may iba na rin kasing pamilya yun. Tatlo na yung anak niya ngayon doon, kuya. Kaya yeah, sa tingin ko, wala na talagang mabibigay sa anak ko. Masakit pa nito, kuya. Tatlong linggo na rin ako wala ng trabaho. Oh! Bakit? Eh, kasi kuya, nagsarado na yung company namin eh. Mina yung sins kuya. Ay um, noon, Kung ano naman blessing sa amin, siya naman ganyan sa'yo. Sa, sa sitwasyon ni pa mag-ina nangyari yung ganyan. Kasi kung di nga lang kami paalis at di kami maninirana sa ibang bansa, mas gugustuhin ko na mapalapit sa'yo dito eh. Kaya nga kuya eh. Anga, di ko alam kung bakit ako kuya. Eh, una naisipin? Ang importante, makapagpa-check up ka siguro bago kami umalis, sasamahan kita Pwede naman isama si Amanda, di ba? Pwede naman, kuya. Importante, malaman natin kung ano, para hindi tayo nanguhula. Para makaalis din ako ng bansa na wala akong isipin sa'yo. Lakas mo yung loob mo. Nilalakas ako talaga yung loob ko, kuya, kasi... Tama naman yung sitwasyon ng anak ko, di ba? Basta hmm. magpa-check up ka. Masamahan hmm. kita. Habang nandito pa kami, ito nalilubang si Amanda kay Kuzma. Nadalasan namin dito yung dalaw. Sa importante, bago ko umalis to, maayos ka. Huwag mag-alala. Kung nandun na ako, isikapin ko. Isikapin ko ha. Kukunin ko kayo mag Hindi yun naman sinabi ng asawa ko eh. Itulungan ka pa rin namin. Basta ngayon, basta may loob mo, palakas ka, bibili tayo ng gamot, prutas. Huwag ka na mag-isip. Huwag isipin na parang ang bigat ng buhay mo na magkakataon lang to. Idasal mo pa rin, ha? Ako, lagi ko kayo pinagdadasal. Lalo si Amanda. Kuya, hindi ako napapagod, kuya. Pag-aasikaso ko sa anak ko. Pag ko lang, kuya, paano pag wala na ako? Ini. Jangan isi pin Begini. Jangan isi PIN-nya. Luna nama.